Ah, simple lang yan ha, ah, pag umaalog yung caliper pero may ikpit naman yung lagay nyo nasira nyo yung spring dito sa loob tanggalin ko lang ayan, yung stainless na yan. spring type yan na nag stopper dito sa brake pad ayan dito kaya umalog umaalog kasi kumakalog na tong brake pad tanggalin natin ito. Ibe-bend nyo lang ito ulit. Angat nyo lang yun. Para mag-stopper ulit siya. May-stop nyo ulit yung brake pad. Tapos kabit nyo lang ulit. Okay na yan. yan. Wala na alob.